Kaya pili na pili, pasok, intro, diretso, let's go!
Ah, Boy Tripping Official, oh. Ay, Boy Tripping Vlog.
So yun, what's up guys? What's up mga idol? So yan, kawawa talaga yung ating pananim dito. Hindi na kasi ito na nalinisan, no? Di pa kasi ako nakatira dito dahil inuuna ko pa kasi yung panghanap buhay para pambili ng bigas. So pag makaipon ako, dito na talaga ako titira para yung aking mga pananim ay malagaan ko na. So yun guys, marami ng ano guys, oh. Dami na yung tawag ito. Kit na yung ano. Yan itong mga mais guys. Oh. Mga mais. So yun guys, so diligan ko to sila yo. Diyan lang kayo guys at ako ay magdidilig na. So salamat sa panonood guys. Hanggang sa huli. Salamat sa suporta. Yun ang ating Isla Pag-asa. Talagang marami ng damo guys. Oh. Yun lang. Saka yun, ano, hindi ko alam kung ano yung klaseng pananim yan. Pipino ba yan or ano, anong klaseng gulay. So, dito muna sa'yo. Akong lagaraw guys. So yun guys, ito yung ating unang harvest guys. Yan na. Ito yung unang harvest, puro biyag. Salamat, salamat og harvest na to guys. So good trip mga katripping. So first harvest na to ni mga katripping. So salamat Lord, salamat kay sa grasya guys. Yan.
Guys. Na guys. Salamat sa grasya. First harvest na to ni guys, pipino. Salamat sa grasya, Lord. Salamat, salamat. So mo to guys, dala pamubo guys. So salamat, salamat guys, salamat, salamat, salamat. So salamat, salamat og diyan lang taman. So thank you sa panonood. Don't forget to like, share, comment and subscribe. Sana tulungan nyo. Give me a second chance guys. Sana patuloy-tuloy kong mag-vlog at tuloy-tuloy na yung suporta para may ano na yung channel ko guys. Let's go. Salamat.